Magandang hapon po. Uh, Sunday po ngayon na uh, May twenty-two. At ito po at meron, merong may nagbigay sa akin. Merong naregaluhan po ako ng uh, isang uh, Amazon Kindle. Ano po? Ito po yung aking regalo from my Noy Noy sa aming anniversary. Ilang years na tayo, Noy? Ayan. ten years anniversary sa church. Yan. Amazon Kindle. Yan. At ako ngayon ay makakapagbasa na kunyari. Yan. Oh! Tingnan po natin. Wow! Ayan po. Ito yung pinaka yung merong ads, ano? Which is good. Recyclable lahat. Very simple packaging. Ayan ang, uh, ang mga uh, simple instructions. Yan lang po. Yan ang aking anniversary gift from my Noy Noy. Yan, yan lang. Very simple. Okay, at uh, oop, nabangga. Ayan. Yan lang. At uh, hmm, yan.
Ano nilagay niyo sa lalagyan niya?
Ayan po. At uh, kunyari ako yung magbabasa na. At ito pa yung ating protective case. Thank you, my Noy Noy. Okay. Hanggang sa susunod po.